Hello mga langga, samahan niyo kami magpunta sa aming gulayan sa may sitawan. Mamimitas kami mga langga ng sitaw at amin ibinta. Ay, sakit pala mga langga ng aking ano paa. Ayan, kasama ko yung aking mga hipag at uh, aking hipag at saka pinsan, at saka yung mga pamangkin, mga anak nila, yon. Kasama nahan, kasama ko sa pagpitas ng mga sitaw. Ayan pala yung pinapatayo ng kuya ko, yung kanyang bahay na puro kawayan lang. Inuumpisahan pa lang niya sa gitna ng palayan. Mas gusto niya dyan mga langga kasi tahimik ang ano, ang paligid. Malayo-layo konti sa ano, sa mga mga bahay-bahay. Sa gitna mismo ng palayan yan mga langga. Ayan. Napaka na ano pa, tirik pa ang araw mga langga kasi wala pa mga wala pang five o'clock. Ang init pa. Wala pa mga payong, walang sombrero, naglalakad lang sa gitna ng palayan. Ayan mga langga. Ayan, malaki-laki na din yan yung pinapatayo ng kuya ko na bahay. Ayan yung aking hipag, dala-dala niya yung kanyang maliit na bata. Ayan din yung bahay ng kuya, ng kapatid ko sa gitna din ng palayan. Yung kanyang bahay kubo. Ayan. Tuyong-tuyo yung ano, yung lupa. Ayan ang kapatid ko at saka asawa niya. Kakadating lang galing trabaho, galing sa kampo. Ayan ang saging. At saka ayan, may balon dyan mga langga sa tabi ng saging. Ayan, may sinasite na naman ako lang mga langga na ano, latonda na saging para ano, para may matitiba na naman na saging na latundan. Medyo malayo-layo pa mga langga yung nilalakad namin. Kasi eh, ano yan, tatlong kilometro at tatlong kilometro, tatlong ektarya na palay eh, sa gitna pal, sa gitna yung tanim na mga sitaw. Yun, medyo malapit-lapit na din. Masakit lang maglakad kasi mga bitak-bitak yung kwan, yung lupa. Ayan ang sinasahit ko na kwan mga langga na saging, dalawang puno na ano, ayan o. Yan, malawak pa yan mga langga. Pala yan. Ayan yung medyo matatanaw nyo mga langga. Maaninag nyo yan yung parang may kahoy. Yan, sitaw na yan. Lalakarin pa.
Lakarin pa ulit, lakad-lakad. Hanggang malalaglag ka pa sa pilapil. Kasi maliit yung pilapil mga langga. Yung kahon. <coughs> Ay, sorry po. Ako yung inuubo. Ay, ayan. Ayan, malapit na mga langga. Malayo, tatlong ektarya kasi yan. Kaya, malayo-layo ang nilalakad namin. Ayan na ang sitaw mga langga. Yan ang tanim ng kuya ko. Ayun, nangunguna na ako. <laughs> Nangunguna na. Magpitas ng sitaw. Masyado lang tirik ang araw mga langga. Kaya ano, araw na araw pa. <laughs> Pero tingnan nyo naman ako. <laughs> Hindi ininda yung ano, yung tirik ng araw. Wala nang pandong-pandong. Ayun mga aking pamangkin sa pinsan. Nagba-vlog din. <laughs> Nagba-vlog. Nagsabi siya na, hi guys. Yan, pamangkin ko. Nag, uh, ano, ah, nagsusubok mag-vlog-vlog. Kasi nakikita nila ako na nagbibideo. Umpisa na ako magpitas mga langga. Hindi mo masyadong makita kasi sobrang, ano, medyo malayo kasi yung humahawak ng cellphone. Ano, hindi mo masyadong makita yung mga bunga. Sabi ng pinsan ko, ayan pa raw. Hindi siya pwede makapitas kasi mayroon daw siyang dalaw. Kaya bawal daw siya magpitas. Magtuturo lang daw siya. Yan, tinulungan na din ako ng hipag ko. At saka yung mga anak ng pinsan ko tumulong na din sa pagpipitas ng sitaw. Marami-rami din yan mga langga kasi malawak din yan kasi mahaba. Yan ang aming hanap buhay. Magtitinda ng gulay. Kasi mayroon, mayroon naman kaming talong. So yan, sitaw, alokbati, okra, at saka gabi. Yung ano, takway. Yung ugat ng gabi. Tapos may saluyot. Yan, marami-rami din mga langga. Nag-uumpisa na ako. Umpisa pa. Umpisa daw ko, pero kanina pa. Kanina pang nagpipitas. May mga halanggam lang kasi mga langga kaya nag-ano ako. Eh, wala pa naman akong jogging pants tapos nakatsinilas lang.
Nakabistida lang na mahaba. Pang bestida ng Muslim. Puro mahahaba at malalaki ang suot-suot ko. <coughs> Ay, sorry po, inuubo pa rin. Hindi pa rin nagaling si si Lyn Ferrer mga langga. Naubo pa din ako. <coughs> Hindi ako makaubo ng maayos ah. Yan mga langga, hindi nyo talaga makikita yung bunga niya kasi medyo malayo ang nagbibideo. Ayan, binitawan ko na kasi puno na yung sa kamay ko. Hindi na madagdagan. Kaya yung hipag ko na lang naghahawak. Tumutulong na rin dyan yung mga pamangkin ko sa pinsan. Nagpipitas. Eh, yung iba kasi hindi ko makita na sa ilalim. Nag, ah, ano, ang kinukuha ko lang yung sa tabi. At sa mga gitna, eh, hipag ko na yung nagkukuha. Saka kinukuha ko na din yung maikli. Mahaba, yung mga maikli, i-reject na yan. Bibigay ko sa pinsan ko kasi eh, kaya nga sila nagpunta para ano, may maulam din sila. Kaya niyaya ko magpitas, magpitas ng ano, ng sitaw para may panghapunan sila. Eh, yung mga maikli na ano, na sitaw, binibigay ko sa kanila. Ayan sila, <laughs> oh, dami nagpipitas. Yung aking mga alipores. Yan. Um, lilipat ako sa kabila. <laughs> Nangunguna naman ako. Hindi in, hindi ini, hindi iniinda yung damo mga langga. Pero maya pag-uwi, makati na yan ng binti ko. Gawa ng damo. Nagsunura na sila. Ayan. Ma, ano lang kasi mga langga yung ano araw. Kasi patunod na yung ano, yung araw. Masyadong kwan, maliwanag ano, yung bright niya. Ayan. Ganyan ang buhay namin sa probinsya mga langga. Gulay-gulay lang, masaya na. Adobo na rin yan. Na adobo, halos kung tutuusin mga langga. Kung gusto mo magluto araw-araw ng sitaw, pwede. Kailangan ikaw lang mag ano, mag-ayaw kasi adobong sitaw na naman. Tapos bulanglang sitaw, may talbos, pero okay lang, at least palaging may ulam. Hindi ka masisiro kahit papano, kahit walang isda, at least may ulam, may gulay mga langga.
Nasa iyo kung anong gusto mong lutuin ng sitaw. Pwede mong bulanglangin, pwedeng adobuhin. Mga ganyan, pwedeng gatan. Um, nasa iyo kung magsasawa ka na sa adobo. Eh kami naman hindi pwedeng ano. Gusto rin namin pa iba-ibang style sa pagluto, pa iba-ibang ano, ayan sila, ayaw nila ma mabidyohan. <laughs> Kaya yung pamangkin ko nagtatago, ayan. Yung mga ano ko, ayun, pauwi na kami mga langga. Yung kwan, pauwi na kami. Matirik na kasi yung yung kwan talaga, araw. <laughs> Yung aking pamangkin na yun, nahulog sa kanal. Ayan, ang dami namin nakuha mga langga. May bata pa pala. Ayan, dami namin, isang plastic na puno. Yan yung